Hi guys, uh, good afternoon. Ayan, lumipat na kami dito sa ibang layan. Dito medyo malapit sa amin. Welcome pala sa aking mga vlog, sa aking mga subscribers. Ayan sila. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight sila nagtanim ngayon dito. Yan si Batik, Batik yan. At least, na, awa ng Diyos na pagtaniman na ito. Yan sila guys, oh. Sa aking mga viewers, silent viewers, thank you very much sa inyo. Yan po. Sila, sandali lang yan. Met maya matatapos na yan. Hmm. Hanggang doon yan, ito, ito. Hmm. Tabi ng highway ito. Yan. Yan, may parating na ulan, no? Salamat pala sa aking lahat ng mga sumabaybay sa aking mga kuwan. <laughs> Gago. Ayan sila. Oh. Ayan. Sa mga viewers. Ano yan, si Amang yan, oh. Yan yung ano. Ay, yung leader na si Amang. Pipi yan, pipi. <laughs> Thank you so much. Thank you very much. Sa aking mga viewers, may papakita ako sa inyo. Ito po sa isang pipi. Ayan, yan yan ang ano niya. Pag nagtatanim ng palay. Ayan si Amang. Ayan, ayan. Hi, Amang. Ayan, tingnan mo, ang bilis niya, oh. Oo, oo. Ayan si Amang. Hi. Ito si Kuan, yan. Si Saturnino. Mang! Tuking, Mang, tuking! Mang! Tuking! Si Amang yan. Ano mo, oo.
Oh. Smile, smile, Mang. Para makita ka sa aking mga pare. Oh. Oh. Mm. Yeah, ha? Yeah, Mang. Easy, ha, yeah. Yeah, siya Mang yan, pipi. Yung sabi, Tagalog pa, pipi. Sila. Si Batik, yun yung first honor, oh, nandoon na sa dulo. And the winner!
Winner ka to sa kaadlaw.
<laughs> Batik! Yan, nasa dulo na siya.